Hello SSS members and pensioners! It's me, Angel, again. Welcome sa aking YouTube channel. Sa video na ito guys, pag-uusapan po natin paano yung may mga SSS pension loan. Makakaapekto ba yun sa increase nyo ngayong darating na September 2025? Yan ang comment sa isa sa ating viewer. Itago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, doon sa 3 years na 10% increase tuwing September 2025, September 2026, at September 2027, saan ang basis ng computation? Sa may mga loan, sa gross pension ba o pension balance after deducting the monthly payment? Alright, so hindi lang po itong viewer natin na to guys ang merong inquiry regarding dito ha. Marami pa po akong nare-receive ng mga comments na same questions and same issue pagdating sa increase na merong mga pension loan. And ngayon pa lang po, sasabihin ko na po sa inyo na huwag niyo pong isipin kahit po may pension loan kayo kay SSS dahil hindi naman po yun makakaapekto sa inyong pension increase. Okay? It doesn't matter kung meron pa kayong pension loan na binabayaran ngayon or meron pa kayong ongoing na pension loan, no? Hindi po yun makakaapekto sa increase na matatanggap nyo po ngayong darating na September 2025. So, ang tanong niya dito, saan daw magbe-base? Sa gross payment ba or after na ma-deduct ang pension loan? Wag niyo isipin yung pension loan nyo, guys. Basta kung magkano yung monthly pension nyo. For example, ang monthly pension mo 5,000 pesos, di ba? Diyan ka po mag-base. Huwag mo isipin yung loan mo. Kung may loan ka man na kailangan ibawas yun sa 5,000, huwag mo isipin yun, guys. Hindi po yun makaka-apekto sa increase nyo with SSS. So halimbawa, kung iyong monthly pension, nasa minimum ka lang, which is 2,200, 'di ba? At kung ikaw ay retirement and disability pensioner, so kukunin mo lang ang 10% niyan at yun ang madadagdag sa'yo. So for example, ang 10% ng 2,200 yan ay 220 pesos. So yun ang asahan mong dagdag, guys. Kahit may pension loan ka man, huwag mong isipin yung pension loan mo na yon. As in, i-disregard nyo yan, guys. Dahil hindi yan magmamatter sa increase nyo. Hindi po makakaapekto yan. Okay? Tapos kung ikaw naman ay merong 3,000 na monthly pension, so kung 10% ang kukunin natin dyan, ang dagdag sa'yo 300 pesos. 'Di ba? Kung ikaw naman ay merong 5,000 na monthly pension, so ang 10% niyan is 500 pesos. Yan ang dagdag sa'yo. Okay? Pag ikaw naman ay merong 10,000 pesos na monthly pension, so ang 10% niyan is 1,000 pesos. So yun din ang asahan mong dagdag ngayong September 2025. Okay? Kung ano man yung increase na marireceive nyo ngayong September 2025, yan po ang matatanggap nyo mula September 2025 hanggang August 2026.
Dahil sa September 2026, tataas na naman yan. Mag-a-add tayo ng another additional na 10%. Okay po, SSS pensioners, may mga pension loan. Malinaw na po ba sa inyo, guys? Alright? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.